Sisimulan ko sa isang tanong. Para saan ba ang pagsisikap mo sa trabaho? Para sa isang motorcycle taxi rider, ito ay upang maitaguyod ang kanyang bunsong anak na sa murang edad ay halos lantang gulay na dahil sa kapansanan.
Ang ano ng asawa ko, normal na lagnat lang, painumin mo ng gamot, okay na. Yun, bababa. Tapos may maya, irita na siya, palakad-lakad na siya. Tapos di na siya mapakali, nilalamig daw siya. Ah, nilalamig ka, lagyan ka ng sweater, tapos pajama, tapos medyas. Tapos mamaya, sabi niya, natatain na daw siya, natatai. Kaya
Pagdamutan niyo po ito.
<laughs> Ay, salamat.
Yan, 35 kilos na bigas.
Blessing.
Papaabot kami sa inyo ulit ng 5,000 pesos.
Ay,
So yun ang mga kabisnes namin minamahal, mapagpalang araw sa ating lahat. At ayun ano, yung vlog ko na ito ay gusto kong i-flex mga kabisnes. Dahil sa sobrang naging proud lang din po ako dito sa isang natulungan din natin, ano, si Kuya Joffrey at yung kanyang pamilya. Dahil doon sa kanyang kabutihang loob na ipinakita bilang isang angkas rider, ano po mga kabisnes namin minamahal. At saka syempre bilang isang mabuting mamamayan. At siya nga po ay nai-features na sa iba't ibang mga malalaking network, mga kabisnes. Ang alam ko ay may feature na rin siya sa GMA7 at saka sa TV5. Ano po, at sa ABS-CBN ay kung di ako nagkakamali ba, ay meron din po ano, meron din ako na nabalitaan na ganon. Iba-ibang programa yon mga ka-business namin minamahal. So ngayon, sa pagkakataong ito naman kay Idol Raffy Tulfo mismo, yun no. Shout out kay Idol Raffy Tulfo. Maraming salamat po. At nabigyan niyo ng tulong din si yung pamilya ni Kuya Joffrey. Dahil nga po doon sa kanyang anak na bunso ay kailangan po ng mahaba-habang gamutan. At maraming salamat din po mga ka-business kasi ang pinaka nagbigay daan dito kung bakit si Kuya Joffrey ay napansin ng mga malalaking network Ay dahil doon sa post ng isang pasahero po niya, no? Si Sir Glenn, maraming salamat po. Maraming maraming salamat po sa inyo. At ayun na, nagbukas na maraming pinto para sa mga biyaya, mga tulong na ipinaabot po ngayon sa pamilya ni Kuya Joffrey. So yun na mga kabisnes, panoorin nyo po. Magbabalik tanaw lang tayo sandali. Sobrang nakaka-proud lang ito mga kabisnes. Alright. So yun na mga kabisnes naming minamahal. Dahil nga po sa nalaman natin kung ano yung pinagdadaanan ng pamilya ni Kuya Joffrey dahil nga po dun sa mabigat na karamdaman ng kanyang anak, ay agad-agad ay hinanap namin sila, no? Gumawa kami ng paraan para matuntun yung bahay nila at makapagpaabot ng tulong. Minor de edad pala ito mga business. Anak niyo po, ma'am. Anong nangyari sa kanya?
Yun po, ang umpisa lang po nito, niyaya kasi kami mag-swimming sa park.
Okay lang ma'am na ano, yung video, masama kayo. Pasensya na po kayo sa biglaang pagpunta namin dito sa inyo. Hindi lang din kasi namin matiis batay dun sa kinuwento sa amin ng ating ano rin, subscriber din siya din natin. Kaya lang hindi na siya nagpapabanggit ng buong pangalan. Ang sabi niya, banggitin na lang daw namin Gino Guapo.
Yun nga po 'pag tinawag yung pangalan niya.
Pagka kinakausap niyo po, eh, tumitingin po.
Opo.
Tapos marunong na din siyang tumawa, ayan.
Mm.
Kanina nag-smile siya sa akin.
Taas. Opo, marunong na din siyang umiyak.
Ah.
Ayan, oo.
Okay, so ayun na mga kabisnes namin minamahal. Pasensya na po kayo kasi medyo ano ito ha, sa amin, sa part namin, ni Mrs. Kabisnes, sa dami-rami ng aming mga na-encounter na mga sitwasyon, kalagayan ng ating mga kababayan tinutulungan. First time ito, no, na ganito, na merong problema sa neuro.
Opo.
At hindi napansin ng mga magulang dahil sa walang ang sintomas.
Symptoms.
Ko na rin po kasi tinanong po sa mga doktor po kung ano po yung mga
Pagdamutan niyo po ito.
<laughs> Ay, salamat.
Yan, 35 kilos na bigas.
Blessing.
Papaabot kami sa inyo ulit ng 5,000 pesos. Pangkabuhayan!
Ito po. 1,
1, 2, 3, 4, 5,000. 5,000 pesos. So yun po mga ka-business, pakitunghayan naman po yung ginawang pagtulong at saka interview. Pag-pictures po ni Idol Raffy Tulfo sa kanyang programa itong sila Kuya Jeffrey.
Sisimulan ko sa isang tanong. Para saan ba ang pagsisikap mo sa trabaho? Para sa isang motorcycle taxi rider, ito ay upang maitaguyod ang kanyang bunsong anak na sa murang edad ay halos lantang gulay na dahil sa kapansanan. Tinulong na rin ng mga keyboard warrior sa inyong lingkod ang viral na kwento ng TNVS rider na si Joffrey. Simple lang na nagsimulang istorya. Si Ken, isang pasahero, nag-book sa isang ride-hailing app dahil may importante siyang appointment.
Coding kasi ako noon eh. Then merong schedule kami for business meeting sa may Makati, Manila. Then alanganin na rin yung oras, kung di ako nagkakamali, around 11 tinawag yon. And then 1 p.m. yung meeting namin. So, pagka kasi ganong mga alanganing oras, ang madalas ko talagang solusyon doon is, yun, mag-book ng motorcycle taxi. Tapos, habang nasa biyahe kami, inabutan kami ng ulan. So, parang defense mechanism sa akin nung mga time na yun is mainis. Yan, mainis. Hindi naman sa kanya, mainis sa sitwasyon. Tapos, nag-alok siya sa akin ng ano, nag-alok siya ng kapote. Sabi niya, "Sir, gusto magsuot ka na lang ng kapote." Tapos, sa pagkakaalam ko kasi yung mga ganun, may ads on yun eh, pagka ano eh. But nag-offer siya nag-offer sa akin. Hindi niya na ako siningil eh.
Sa gitna ng meltdown ni Ken, walang ipinakita kahit katiting na pagkayamot ang rider na si Joffrey. Halos lahat pa nga ng problema niya sa oras na yon, nabigyan ng agarang solusyon.
Dahil na lang siguro sa pagmamadali, nakalimutan kong <laughs> magpabarya. Ang dala ko nun, kung di ako nagkakamali, sa 1,000 na ano eh, na buo eh, na bill.
Tapos, nag-ask ako sa kanya. Sabi ko, "Kuya, may barya ka na ba?" Then, nag-respond siya na wala pa. Ang naging solusyon ko noong time na yon is, ano na lang, total, parang sandali lang naman yung meeting ko. Ano na lang, hintayin niya na lang ako. Or sige, biyahe ka, balikan mo ako dito. Ikaw na lang yung sasakyan ko pa uwi. Yung meeting ko doon, siguro umabot siya ng almost na mga kulang-kulang 1 hour, 1 hour, isang oras. After the meeting, nag-message na ako sa kanya. Sabi ko, "Boss, kuya, tapos na ako, hintayin na lang kita dito." Hindi lang siya bumalik kasama yung sukli ko. Bumalik siya na mukha ng bagong tiwala.
Pag drop off ko sa pagbalik sa kanila, sige, sa'yo na yan. Sabi sa akin, pero ang usapan namin, 400, kunin mo na lang 400. Tapos ang expected ko din, pagbalik 400 din, 800. May sukli pa rin siya na 200. Pagdating niya, sir, sukli. Di, sa'yo na yan. Eh, thank you, sir.
Hindi naman akalain ni Ken na ang simpleng tip niya sa isang motorcycle rider ay may malaking epekto. Kinagabihan, nagpadala pa si Joffrey ng mensahe ng pasasalamat. Kalakip ang larawan kasama ang kanyang 11 years old na anak na si Angelica na sumasailalim daw sa lifetime maintenance. May tubo sa ilong ang bata at palaging nakahiga. Hindi na siya makalakad o makakilos na mag-isa nang hindi binubuhat ng mga magulang. Nagsimula raw ang lahat nung 8 years old pa lamang si Angelica. Nag-swimming sila ng pamilya. Pero kinagabihan, sumama ang pakiramdam ng bata.
Nilalagnat na siya. Kaya, ang ano ng asawa ko, normal na lagnat lang, painumin mo ng gamot, okay na. Yun, bababa. Tapos may maya, irita na siya, palakad-lakad na siya. Tapos di na siya mapakali, nilalamig daw siya. Ah, nilalamig ka, lagyan ka ng sweater, tapos pajama, tapos medyas. Tapos mamaya, sabi niya, natatain na daw siya, natatai. Kaya sabi ng mga kapitbahay namin, hindi na normal to, dalhin niyo na sa ospital. Kaya yun, yung kapitbahay namin may sasakyan, yun, dinala na.
Nasa trabaho pa noon si Joffrey sa Antipolo. Agad-agad siyang umuwi. Pagdating sa ospital, bumungad agad ang masakit na balita. Kailangan ng tubuhan si Laika.
Parang hindi ako makapaniwala eh, kasi pag alis ko, normal naman siya eh. Yung lagnat lang naman yung ano niya, kaya hindi ako makapaniwala. Kaya lalo na nung sinabing tubuhan.
Ano nga bang sakit ang tumama sa kanya?
So yung epilepsy po is yung mismong sakit o yung kondisyon kapag ang isang pasyente po ay nagkakaroon ng isa or at least dalawang convulsion po na walang dahilan more than 24 hours apart.
Dahil sa pambihirang lagay ni Laika, kailangang magdoble kayod na agad ang kanyang tatay. Maaraw man o maulan, basta may pasahero.
Ayun, naglilinis ako ng aircon, sideline ko rin. Pagka may nagpalinis, hindi ako babiyahe kasi mas malaki yung linis eh. Isang oras lang, malaki na yung kikitain mo. Pag wala naman, hindi, ano ako, mag-rider ako. Ganun lang. Ano lang yung routine ko, sarili ko.
May pag-asa pa kayang gumaling ang pambihirang sakit ni Angelica? Alamin yan sa pagbabalik ng kapatid mo. Ayon sa kanyang mga magulang, sporty ang batang si Angelica at nangangarap pa sanang maging atleta. Sa kabila ng pagsubok na dulot ng kanyang karamdaman, hindi sila nawawala ng pag-asa. Maliksi, mahilig sa basketball at aba, nagbo-boxing pa. Ganyan daw noon si Angelica. Pero hindi nila akalain na ito na pala ang magiging mitsa ng mga pagsubok niya ngayon.
Sinubuan siya. Pagtubo nga sa kanya, sa sobrang, siguro, masakit siguro, natanggal yung ngipin niya kaya.
So para po sa mga magulang ng mga batang may epilepsy, ang gusto ko pong mensahe is ito ay nagagamot. No? So hindi po porke nag-seizure sila before o kahit po may gamot sila is nagsi-seizure pa rin sila, hindi po ibig sabihin is wala na po tayong pag-asang gumaling. So ang importante po is yung regular follow-up ninyo sa inyong doktor. Number two, tulungan niyo po kami kung halimbawa nagsi-seizure pa rin sila, importante po kasing ma-describe kung ano po yung klase ng seizure na yon kasi doon po magdedepende kung ano po yung gamot na mas maganda para sa ating mga anak.
Ngayon, 3 taon na mula nang mawala ng kontrol si Laika sa kanyang katawan, dala ng kanyang karamdaman. Bukod sa bunsong si Laika, may apat pang mga anak sina Joffrey at Marcelina. Nakabukod naman ang panganay, pero ang tatlo nag-aaral pa. Kaya naman, talagang kinarir ni Joffrey ang paghahanap buhay. Sa ganitong sitwasyon, nakadaupang palad niya ang pasaherong si Ken na nagsilbing daan para kahit papaano maabutan sila ng tulong.
Yun, pagdating ko dito, sabi ko, ma, ano, binigyan ako ng pasahero ko, hindi na niya kinuha yung sukli. Talaga, magkano ba? 1,000 eh, pero ano, 200 na lang yung sukli niya kasi 400 yung usapan namin eh. Kasi titip daw niya sa akin ng ano. Kasi ang rate talaga, 300 plus lang, mga ganyan. Gawin na lang daw niya 400. Pero di pa rin niya kinuha yung 200. Kaya sabi ng asawa ko, ah talaga, eh, ano naman, ano, kailangan natin eh. Ano kaya magsuot ka ng uniform mo, picturean kita. Ayaw ko pa nga eh, kasi ano naman yun, kung alimbawang ano, parang ayaw ko nga, sabi ko, yun, sige, picturean kita. Picturean, na, niyakap ko yung anak ko, tapos yun, pinicture. Sasinin niya sa kay NG.
Tanggap na ni Joffrey na posibleng habang buhay ng kailanganin ni Laika ang kanilang pag-aalalay. Kaya naman, porsigido silang ibigay ang lahat para mapanatili siyang busog at malusog. Hindi nga lang pangkaraniwan ang kaso ni Laika sapagkat sa nasogastric tube o NGT, dumaraan ang lahat ng kanyang pagkain at tubig. Siyempre, hindi ko mapapalampas ang pagkakataong tulungan din ang kanilang pamilya.
Hey, thank you po. Thank you po, Sir Raffy, sa tulong niyo po.
Salamat. Thank you.
Thank you. Laika, thank you kay Sir Raffy, oh.
Like, ito na yung sa'yo pala mapupunta.
Oh, may video ka kay Sir Raffy, di ba? Oh, si Idol Raffy Tulfo.
Opo.
<laughs>
Thank you, Sir Raffy. Malaking tulong po ito sa mga needs po ni Angelica namin. Masayang masaya po kami na thank you po, salamat po. Sobra-sobra. Parang ano eh, parang panaginip lang to lahat eh. Sabi ko, sana hindi na ako magising. Kasi ngayon lang po ano eh, ngayon lang po kami nakatanggap po ng ano eh, ganito eh. Thank you.
Ang lahat ng ito magsisilbi raw inspirasyon kay Joffrey para patuloy na kumayod sa paraang may pagmamalaki rin ng kanyang pamilya.
Ang mapapayo ko lang sa kanila, gawin lang nila yung tama. Tapos, manalangin na lang talaga. Yun lang, pinaka-importante talaga. Kasi di natin alam eh. Yung Panginoon lang talaga yung magbigay sa atin ng tamang daan na sa ano, yung hindi ka ano, siya lang talaga, wala nang iba eh.
Hello. Yeah.
Ay, sasa.
Hello po. Hello.
Talaga.
Ma'am, thank you po. Salamat po. Opo.
Marami.
Salamat sa pag-share ng kwento niyo. <laughs>
Ipagdarasal po natin ang paglakas ng pangangatawan ni Angelica at patuloy na maging matatag sa hanap buhay na marangal si Tatay Joffrey. Saludo po ako sa inyo.